Testing na ta, guys. At ang i-on na to ang pump para kusog ang agas sa shower. Oh guys. Mga gamit sa pump. Pwede pump lang sa imong gamiton kung init ang panahon, di na ka mogamit aning heater. Pwede ka pump lang sa imong gamiton. Mao ang gamit sa booster pump. Muhatag og tubig. Kung hinay og supply yung tubig. Kusog. Sa dili ablihan din kuan. Water heater. Magas lang gyapon siya. Oh, sakto ra kainit. Mao na ang gamit sa kuan, booster pump. Kung hinay supply yung tubig, mag booster pump mo para makahatag saktong tubig diri sa heater. Ya, kung init ang panahon, pwede rin ipatyo na ang kuan, heater. Patyo na sa half, dagat na. O, off ng heater. Pump na lang nag-andar. Mara na ako mapakita ninyo, bay. Mao akong set up. Breaker, water heater, booster pump. Salamat, salamat.